Kakagising ko lang par, pinagpahinga kami ni Hepe kaninang tanghali. Arrival kasi tayo ngayon ng New York. Buong magdamag kaming magbabunkering mamaya. So alas kwatro ngayon, berthing natin seventeen hundred. Tingin tayo sa labas, tara.
Dito na kami sa New York, par. Hey. Ano kayang tulay yan? Berthing kami, seventeen hundred. Ang ina, hindi makalabas. Shoutout Evergreen.
Hinahanap ko yung Statue of Liberty. Wala naman dun, tulay lang. Lipat tayo sa starboard. Tingnan natin kung andun. Lipat tayo dito sa starboard. Kung ano makikita natin. Tara, let's go!
Dito na kami sa New York, par. Tang ina, oh. Sheesh. Zoom natin. Eh, asan dito yung Liberty, no? Ayun! Tang ina, nakita ko rin. Ayun pala yun. Ang liit lang. Ayun. <laughs> Tang ina, yan pala yun. Ang liit lang pala yan pa. Ayun pala siya. <laughs> Ang liit lang pala yan. Kala ko malaki yan. <laughs> Ang galing, tang ina niyan. Ang liit lang pala niyan. Kala ko malaki yan. Ang liit lang pala. Ayun oh. Ayun yung mga buildings oh. Ay! Sheesh! Container port. Pero doon na ata kami magpeperto mga par. seventeen hundred berthing. Kain muna tayo. Let's go!
Finally, nakita ko rin. <laughs> Balik tayong kabina, maaga pa eh. So, after twenty-nine days nang naging biyahe natin sa laot mula Colombo, nandito na tayo sa New York. And ayun, nakita natin, nasilip lang natin. <laughs> Finally, nakita ko rin. Nakita ko rin yung Statue of Liberty. Para sa akin, achievement kasi yun. Kasi yun, nung, mga, nung bata ako, napapanood ko lang yun. Hanggang ngayon naman, napapanood ko lang yung mga, alam mo yun, nakita mo sa palabas, di ba? Tapos ayun, nakita ko na rin siya ng personal. Malayo nga lang. Hindi ko naman first time dito sa U S, mga par. Siguro pang third time ko na to. Noong una, sa Portland kami, hindi rin ako nakalabas doon kasi may visa ako noon. Pero, first time ko. Hindi na pwede lumabas pag first time ka sa U S kahit may visa ka. Pero depende pa rin sa states. Tapos yung pangalawa, sa L A naman, sign off naman yun, COVID time. <laughs> Wala rin, di ba? So wala ka makikita nun, mga par.
And nasa bulk vessel nga pala ako noon. Kahit naman siguro may visa tayo mga par, di pa rin tayo makakalabas. Kasi magdamag tayo magbabunkering ng fuel mga par ngayong gabi. Tapos kinabukasan, diesel naman. Tapos pagdating ng mga tanghali siguro, dadating, dadating na yung mga coast guards tsaka mga inspections. Tapos pagdating ng midnight, departure na. <laughs> Papunta naman kami ng Savannah. So wala rin, di ba? Wala rin kwenta kahit may visa ka. Kala nyo masaya dito sa Amerikano. Puro trabaho dito mga par. <laughs> Let's go. Peace.